Madalas mapagkamalan na langka dahil sa matinik nitong balat, ang kamansi o breadfruit ay isang uri ng prutas na pwedeng kainin ng hilaw o di kaya ay gawing gulay. Mayaman ito sa essential nutrients, vitamins, minerals at protein. Ito rin ay siksik sa amino acids at mababa ang fat content. Dahil dito, ang pagkonsum ng kamansi ay makakabuti sa ating kalusugan. Narito ang ilan sa mga amazing benefits ng kamansi. Number one, makakabuti sa heart health. Ayon sa United States Department of Agriculture o U S D A, ang one hundred grams na kamansi ay nagtataglay ng four hundred ninety milligrams ng potassium. Ito ay isang uri ng mineral na kailangan ng ating katawan para tumakbo ng maayos. Dahil siksik sa potassium ang kamansi, makakatulong ito para lumapad ang arteries at blood vessels. Ang potassium ay makakatulong para dumaloy ng maayos ang dugo papunta sa arteries. Nireregulate din ito ang muscular contraction sa puso na makakatulong sa pagkontrol ng blood pressure at heart rate. Ang dietary fiber na taglay din ng kamansi ay makakatulong para bumaba ang levels ng bad cholesterol at maiwasan ang heart attack, stroke at atherosclerosis. Number two, pinopromote ang brain function. Dahil siksik sa iron ang kamansi, kaya nitong ipromote ang brain function. Ang sapat na intake ng iron ay mahalaga upang mapanatiling maayos ang function ng ating blood cells. Ito rin ay makakatulong sa transportasyon ng oxygen papunta sa lahat ng organs. Kung mababa ang iron levels ng iyong katawan, ito ay magdudulot ng anemia at bababa ang supply ng oxygen sa iyong utak. Ang kamansi ay mayaman din sa antioxidants tulad ng vitamin C, vitamin E at omega three fatty acids. Ang mga nasabing antioxidant compounds ay makakatulong upang maprotektahan ang brain cells at tissues. Piniprevent rin nito ang development ng neurological disorders kagaya ng Alzheimer's disease. Number three, pang-boost ng immunity. Alam mo ba, ang kamansi ay siksik din sa health-boosting plant compounds. Mayroon itong prenylated phenolic compounds na nagtataglay ng anti-inflammatory, antioxidant at immune-boosting properties. Mayaman din ito sa essential amino acids tulad ng isoleucine, leucine, phenylalanine at valine na makakatulong upang maboost ang function ng immune system. Sa katunayan, mas mataas ang taglay na essential amino acids ng kamansi kumpara sa ibang staple foods, kagaya ng kanin, patatas, mais at wheat. Mayroon din itong high amount ng vitamin C, isang potent antioxidant na nagbibigay proteksyon laban sa infection-causing pathogens at microbes. Kaya naman ang kamansi ay makakatulong upang maiwasan ang iba't ibang uri ng sakit. Number four, makakatulong sa joints, muscles at bones. Palagi bang sumasakit ang iyong kalamnan at kasukasuan? Pwede mong subukang isama sa iyong diet ang kamansi. Ito ay mayaman sa prenylated phenolic compounds tulad ng coumarins, flavonoids, stilbenoids at xanthones. Ayon sa pag-aaral, Ang mga nasabing compounds ay nagtataglay ng anti-inflammatory properties na makakatulong sa treatment ng rheumatic at muscular pain. Bukod dito, ang kamansi ay nagtataglay ng essential minerals kagaya ng calcium, magnesium at phosphorus na makakatulong upang mapanatiling malakas at malusog ang iyong mga buto. Pinopromote rin ng mga nasabing minerals ang bone density at overall well-being ng iyong skeletons. Kaya ang regular na pagkonsum ng kamansi ay mainam upang mapangalagaan ang iyong pangangatawan. Number five. Makakabuti sa eye health. Another benefit ng kamansi ay kaya nitong i-promote ang eye health. Ito ay nagtataglay ng carotenoids o vitamin A na makakatulong upang mapanatiling healthy ang iyong eyesight, pati na rin ang good vision. Ang one cup ng kamansi ay nagtataglay din ng halos sixty-four milligrams ng vitamin C. Ito ay katumbas ng eighty-five percent recommended daily intake ng vitamin C para sa mga kababaihan at seventy-one percent naman para sa mga kalalakihan. Gaya ng carotenoids, ang vitamin C ay makakatulong din para mapabuti ang iyong eyesight. Ito ay isang potent antioxidant na nagbibigay proteksyon sa iyong mga mata mula sa free radical damage na dulot ng oxidative stress. Number six. Piniprevent ang bacterial infections. Aside from antioxidants, ang kamansi ay nagtataglay ng antibacterial properties tulad ng ethyl acetate at methanol. Ang mga nasabing compounds ay makakatulong laban sa Streptococcus mutans at Pseudomonas aeruginosa. Matatagpuan ang Streptococcus mutans sa bibig na nagdudulot ng cavities at dental plaque. Samantala, ang Pseudomonas aeruginosa ay posibleng magdulot ng pneumonia o lung infection. Maaari rin itong magdulot ng blood infection o impeksyon pagkatapos sumailalim sa operasyon. Ang panganib ng impeksyon mula sa mga nasabing bakterya ay karaniwang nakukuha sa mga ospital, lalo na sa mga taong may mga paso, operasyon, nakakatheter o ventilator. Fortunately, ang risk ng bacterial infections ay maaaring maiwasan kapag kumain ka ng kamansi. Number seven. Pinapababa ang risk ng diabetes. Ang regular na pagkonsum ng kamansi ay posible ring makatulong upang maiwasan ang type two diabetes. Dahil sa taglay nitong complex carbohydrates at low glycemic index, ang kamansi ay nagbibigay ng excellent source of energy. Pinopromote nito ang normal blood sugar levels at pinapabuti ang insulin sensitivity. In short, hindi tataas agad ang iyong blood sugar kapag kumain ka ng kamansi. Ito rin ay nagtataglay ng dietary fiber at protein na makakatulong upang bumaba ang iyong calorie intake. As a result, mababawasan ang glucose absorption at risk ng diabetes. Kaya ang kamansi ay magandang isama sa regular diet ng mga diabetic. Number eight. Makakatulong sa digestion at weight management. Kung madalas kang mahirapang tumunaw o di kaya ay hindi ka makadumi, Ang kamansi ay maaaring makatulong sa iyo. Ang kamansi ay mayroong high amount ng dietary fiber na makakatulong upang maalis ang toxin sa iyong intestine. Piniprevent nito ang gut-related problems gaya ng acidity, ulcer, heartburn, indigestion at gastritis. Ang fiber na taglay ng kamansi ay makakatulong din para maging regular ang iyong bowel movements. Bukod dito, mababa ang calories at fat content ng kamansi. Pinopromote rin ng fiber ang feeling of fullness o pagkabusog para mabawasan ang iyong calorie intake. Kaya naman ang kamansi ay swak isama sa diet ng mga taong nagbabawas ng timbang. Ano-ano ang side effects ng kamansi? Ang kamansi ay parte ng fig o mulberry family. Bagamat bihira lang ang mulberry allergy, ang mga taong allergic sa birch tree pollen ay maaaring makaranas ng cross-reactivity kapag kumain ng kamansi. Ito ay posibleng magdulot ng oral allergy syndrome tulad ng pangangati, pamamantal ng balat at pamamaga ng dila. Ang labis na pagkonsum ng kamansi ay posible ring magdulot ng drug interaction. Ang katas nito ay nagtataglay ng five alpha reductase inhibitors o klase ng drugs na ginagamit bilang panlunas sa enlarged prostate at hair loss. Ang nasabing substance at iba pang components na taglay ng kamansi ay maaaring magdulot ng drug interaction sa mga taong sumasailalim sa antifungal at anticoagulant treatments. But in general, ang kamansi ay safe kainin. Maaari itong mabili sa palengke o di kaya ay sa bakuran ng iyong kapitbahay. Ikaw, gusto mo bang kinakain ang kamansi?